Unsay tirada mga chuy? Wa lagi. Ang tirada na ron mga chuy. Magbuhat og jilod. Magbuhat og jilod mga chuy. Jilod sa gagamba na to mga chuy. Kay wa tay lingaw. Mo na pud ang buhaton taga karon mga chuy. Kay gimingaw na pud kog paway-away mga chuy. Kay kinahanglan na tay jilod mga chuy. Okay na ni na jilod mga chuy. Di na ni pud ni mabitin mga chuy. May na lang mga chuy, natay pupugong-pugong sa tong damang mga chuy. Ang pinakagwapo yun mga chuy, quality ka og damang mga chuy. Bahan sa magkakusog sa imong jilod og di ka quality og damang mga chuy, wa gyapon mga chuy. Mas nindot og quality jud ta og damang. Importante ang damang jud nato mga chuy. Bahala di kita kusog og jilod mga chuy, basta kay atong damang importante kay na quality jud siya mga chuy. Ang di pud basta-basta itong mga madangan damang ato gamiton mga chuy. Para kusog siya mo paak, kusog pud siya mo dagan. Nya jiludan na ito gamay sa tong jilod mga chuy, beres jilod. Mm. Patak-patakan na nato mga chuy. Tagto sa pointing na ta magdaog diya mga chuy. Hindi ka kabalo mo pointing sa pinalit nimong jilod mga chuy. Wala gihapon ang imong jilod mga chuy. Kung sao na lang na imong jilod kung di ka kabalo mo pointing mga chuy. Ang tirada na mga chuy. Bulad na to ang damang na to sa buntag sa iyo mga chuy. Pang pilarang guys lang wala may mga isa ka minuto mga choy. Nga sikas topli lang mga choy, pero may initan lang mga gamay mga choy. Para kondisyon yun atong damang. Pagtataod-taod na mga choy, ato na ning luntis-luntis mga choy, butangan na itong jelod mga choy. Para makita nyo na to atong jelod ug naa ba yun siya laban mga choy. Pero sa tanaw yun ako anay nadilod mga choy, subok man na may sa kuha na yun siya laban mga choy. Sige lang gyapon, makadaog ra gyapon ta mga choy, pabuynasay ra magyapon mga choy. Bisan paghinay ka og jilod ug buinas jud ka mga choy, naa gyapon kay padaog. Di gyapon ka basta-basta mapildi, mas lamang nakagunit ka og swerte. Ana ra na siya mga choy. Ingana ka naka tirada sa mga damang mga choy. Pares na ng uban mga choy, perting hambugan nya usa da yusi ra day sila, di day sila kabalo mo timpla. Pastila na lang jud mga chuy, bagay na dili mo manghambog. Kay yusi ra man mo, di man mo kabalo mo timpla. Samantalang kaming mga nimplahay mga chuy, bisag unsa pa kani kahinay among jilod mabuhat, naa jud panahon na mokusog jud among jilod mga chuy, kay nagsige ra man mig timpla mga chuy. Ana nang diskarte mga chuy. Dili mga isigig bula-bula mga chuy.
Ipaagi gapon sa mga kwan mga choy ug kabalo ba jud kamo tirada. Nabi to'y kasagi dayo kanako diha mga choy, wa ka kabalos gilabay ko nimog damang mga choy. Anga uy. Nagawan mga chuy, mga pildi ganita, dili ta mga suko, o, di ba? O, ana ra siya ang tambal mga chuy, o Mix na mga chuy, o Mix. Ay S B three to mga chuy, S B three. Para kusog na mo paak ang imong damang mga chuy. Kobra dayon mga chuy, para abtik ka imong mga damang mga chuy, di basta-basta mga chuy. Kamo na'y bahala diya mga chuy na tung bag-o man ni play ug unsa inyong gipsar pare sa inyong jilod mga choy. Basta kay ako ah, na kontento na ko sa Cobra. Mas kusog-kusog ang akong timplada sa Cobra mga chuy. Ana ra na siyang tirada mga chuy. Di natay jilod karon mga chuy, di ta mabitin kung natay pawig damang mga chuy. Kay naa man tay jilod, naa tay ikasukol sa kalaban mga chuy. Bisan asa ta mo adto, pwede ta moharang sila, makaharang sila mga kachuy. Kay naa man tay jilod pud gisaligan mga kachuy. Kinahanglan pud atong damang dalon sa pagsulong mga chuy, quality pud mga chuy, kanang di pud basta-basta mga chuy. Oh ha, oh. Ah, wala na ako man nagtimpla mga chuy, magpalupad na po ni naglilod mga chuy. Mulupad na po di sa ubang area mga chuy. Daghan kay salamat sa inyo mga chuy. Thank you for watching mga chuy. God bless you.